Gandang gabi, mga lods. Ayan. Bili tayo ng ano ngayong gabi kasi hindi masyadong mainit. Pero kahit hindi mainit ay nako, pinapawisan pa rin ako. Pero sige lang, para makabili tayo ng loaf bread. Pang ano natin sa kape sa umaga. Tara na guys. Eh, madadaanan ko yung mga ano dyan. Yung mga naglalasing na matatanda dyan. Pawis na pawis ako. Ayan, matatanda. Ayan. Nagiinuman. Dito. Mostly pag ganitong ano, tahimik mga tao. Yung maingay lang dyan yung mga nagiinuman matatanda. Pag sino pa matatanda siya mga nagiinuman, uy. Ang init, kahit mahangin, pinapawisan. Yung simbahan ng Catholic yan. Catholic Church, nagpa-practice. Practice. Para bukas. Hindi naman kasi ako makamisa. Hindi naman ko masyadong maintindihan. Kasi, mostly, Taigi ang salita nila dito. Hindi ako makakasabay sa mga. At saka hindi, nakalimutan ko na, mostly mga kanta. Simbahan. <laughs> Ay, naku, patawad, Panginoon. Wala tayong simba. Nung nakaraan lang, nakasimba sa ano, sa Born Again. Born Again sa ano, Nancy, malapit sa boarding. Sikip ng singaw ko. Wala masyadong tao. Pag ganitong oras, ano, nasa bahay na, nanonood naman, tutulog na. Bihira ang nasa tao sa labas. Meron din ba kumakain dun sa may temple? Police station, malapit lang. <laughs> Naantok ko. Sa highway na tayo mga lods. Sa highway, sa highway. Wala masyadong sasakyan. Oh. Wala masyadong sasakyan. 7-Eleven. Yan. Dadaanan ko. Ito naman yung bilihan ng tea. Yan. Bilihan ng tea. Oh. Kahit sa gabi, meron nang naiinom. Eh sa akin, bawal na. Bawal na bawal. Ito yung sasakyan. Lakad-lakad pa lang tayo mga lods. Papunta sa bilihan ng tinapay. Ayan. Gustong magkape, andyan lang. Purong kape. Purong kape. Oh! Naantok ako. Nakasara ba? Ah, hindi pa. Hindi pa nakasara yung bilihan ng ano. Ng tinapay. Teka lang. Tingnan natin kung may CCTV dito. Para maka, ano tayo, walang ano eh. Tawid tayo guys, tawid, tawid, tawid. Ayun, nakatawid tayo. Buti na lang, dito tayo sa kaano ng pulis. Teka muna. Ayan, malapit na tayo. Naka-red light na naman. Pero dito na ako kasi ano na ako dito. Nakatawid na ako kanina. Ayun, gumagalaw yung cellphone ko. Ayan.
Parang sa gilid lang ng Kaohsiung lang din to. Konti na lang ang mga ano, wala masyadong nakabukas na ano, tindahan. Mostly nakasara na sila. Nandun. Nakasara. Tingnan natin kung meron yung loaf. Loaf na ano, para pa-slice natin yung hindi makakapal. Sana meron. Sana meron. Ayan, tindahan. Ayan, tindahan. Ay, wala ata. Ayun, sakto. Dalawa. Ayan, ang tindahan. Ayan, tindahan madami. Oh. Ay. Ang dalawa. Oh. Meron pa. Dito eh. Wala akong tao. Oh. Wala nandun sa loob. Ang dami tindahan. Ah.
啊，要买几条？
两个，两包。
你要切吗？
要。
那你今天要冰冰箱呢？
好。
哎。
好。May candy pa.
你要今天要冰冰箱吗？
好。
哎。
多少？
130。
哦，好。
谢谢。
哦，好，谢谢。
好，谢谢。拜拜。
Bye-bye.
这样，谢谢。
Nakabili tayo. Yan. Tapos na. Yan, nakabili tayo. Dito saan nagsasalita sa loob. Oh, ito. Dalawang supot. Kaso lang, manipis ang ginawa. Nakalimutan kong sinabi na makapal. Ayan na naman. Bilihan na naman ng ano, ng malamig na inumin. Siguro isa yun sa nagpaano sa ano ko. Sa dito ko, oh, tignan nyo. Hindi ko alam kung kailan ako ano sasabihin ng doktor. Nagpatingin ako sa doktor. Kasi nga lumaki kakabuhat ko kay lolo. Eh, tignan natin kung anong sabi ng doktor. Sana makuha sa gamot, hindi sa opera. Kasi yung magbabantay, problema natin, babayaran pa natin. Naku. Ay. Balik na tayo sa bahay. Kasi naiwan si Lolo. Mag-isa lang ang lolo ko sa bahay naiwan. Pero nagpaalam ako nung bibili ako ng tinapay. Thanks for watching, mga lods. Bye-bye.